Good morning, guys. Eh, nasanay tayo sa pagtatanim eh, kaya dito sa lugar na ito, susubukan kong magtanim kahit nasa mga bubungan ng bahay. Ito yung mga tanim oh. Ipapahiga ko lang po. Ayan. Ito po guys. Gawa ko dito ng pala-pala para yung itinanim ko na gulay dun sa baba. Ayun. Dito ko siya ano, paggagapangin. Ayan. Ayan guys, ang dami kong hindi pa pwedeng anihin pero ang daming bunga oh. Oh. Ah, grabe ang bunga yan oh. Oh. Ayan guys oh. Yung avocado dito nahahawak-hawakan lang eh. Oh. Ayan guys, oh, avocado oh. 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 Ayan pa. Wow, ayan pa oh. Oh guys oh. Oh. Talaga. Kaya ayokong putulin ito eh. Ito guys, gagawin kong gapangan ng ano to, gulay. Saka plan ko magtanim dito ng maraming gulay oh. Dito lang sa taas. Iba na ang teknolohiya natin eh. Kahit sa bubong, pwede ka magtanim. Yan po ang technology ngayon sa about farming. Ayan, oh, tingnan mo yan oh. Ang daming bunga niyan. Oh. Oh, yan yung mga avocado ko rito. Dito kasi guys, dikit-dikit ng bahay ngayon. Hindi na ba tayo pwede magtanim kahit dikit-dikit ng bahay? Pwede. Dito po sa bubong. Ayan, malawak po ito eh. Ayan si brother oh. Dahil sa sagana ng ano dito eh. Oh, nagbibilad siya ng dilis. Oh. Dami. Eh bro, maraming dilis. Kagabi, marami. Nakahingi ka na naman. <laughs> Baka pwede ng isang agyan. <laughs> Ito yung lugar ko dito, guys. Pinagpala ng Diyos tong lugar kasi lumitaw ang mga dilis dito. Ayan. So halos lahat ng tao dito may dilis. Ayan guys. Malawak tong ano, yung taong ano na to, malawak oh. Ayan. Pwedeng taniman ito. Bahay ito eh. Kaya lang ano talaga, pinagpala ng Lord kasi nga farmers ako, kailangan ko makapagtanim sa taas. Ayan guys. Ayan, silong tayo rito. Ito na guys. Oh. Ito yung paligid namin guys. Guys, paki support lang po itong ating ano, YouTube. Good morning and God bless everyone.